Alright, so yun mga kabiyahe. At nandito kami ngayon sa Victoria at ang kasama ko si Amboy, yung anak ko. At ito, tinuturuan ko pa rin na mag-drive si Amboy.
Sana all.
Siya ang pinag-drive ko muna rito sa Victoria para medyo masanay siya ng long distance mga kabiyahe.
Nice.
So, nag-deliver kami ng suka dito sa Victoria at may umorder po kaya nag-deliver po kami. So, pauwi na kami ng Santa Cruz. Kaya po pinag-drive ko naman si Amboy. Tingnan natin kung may improvement. <laughs> Dito kami sa pila. Pila na kami. Dito ka lang sa ano, hindi masyadong gigilid at marami pang sasakyan. Alright. Sa mga clearance, okay na okay na. Nakukuha na, kuhang-kuha na ni Amboy yung sa mga clearance sa tabi, harapan, likod, okay na. Ang hindi niya lang masyadong naano pa, yung pagbitaw-bitaw ng clutch at yung pagkatitigil, nakakalimutan niya na manual pala yung kanyang gamit. Kaya <laughs> minsan hindi nakakapag-clutch. So, yun yung sasanayin natin sa kanya mga kabiyahe para dire-diretso na. Pagka medyo sanay na sanay na siyang mag-drive at magbitaw, magkambyo, ayan, pwede na natin bitawan sa malalayo si Amboy. Alright. Ayun, titignan mo lagi, baka biglang may gaganon. Kaya laging sige. Sige, lampasan mo na yan. Ayan. Kalalampas lang namin dito sa LTO pila mga kabiyahe.
No? Okay na okay na, no? Pwede na, no? Pwede na mag-drive, no? <laughs> Siguro mga pang-anim o pang-pito na beses kung tinuruan si Amboy. Dito, ngayon lang, dito sa malayo, lagi ko siyang tinuturuan doon lang sa Santa Cruz. Bubukal, Pagsawitan, Patimbao. Pero dito sa malayo, hindi pa. So ngayon, binitawan ko siya simula Victoria. Nandito na kami ngayon sa Pila. So para medyo masanay-sanay siya ng medyo malayo na yung tatakbuhin mga kabiyahe. Gawa nga ng kailangan niyang kabisaduhin yung pagbitaw-bitaw ng clutch, preno, ng silinyador. Pero sa clearance distansya ay kuhang-kuha na. Okay na okay na kay Amboy yon mga kabiyahe. Alright. At soon, syempre, di may ano na rin tayo, may driver na rin tayo mga kabiyahe. Pahipahinga naman tayo sa <laughs> pagdadrive. Pagka yung ano, yung sanay na sanay na si Amboy sa pagdadrive. Yan, siya naman yung ano, yung pagdadrive natin pagka may mga lakad tayo o kaya pagka wala tayo sa bahay, may kailangan asikasuhin, di may ano, may driver na si Mami Say.
Ang galing! Ang galing!
Diba? So kailangan lagi niya tatandaan yung clutch. Pero hindi naman kailangan na laging nakababad yung paa niya sa clutch. Yon, sinabi ko sa kanya na pagka hindi kailangan ang paa sa clutch, tatanggalin mo. May footrest na nasa tabi, doon lagi nakaapak yung paa mo. Tapos pagka yung kailangan mo mag-clutch, doon mo lang dadalhin yung kaliwang paa mo sa pedal. Yan. Para masanay siya na ano, na hindi nakababad yung kaliwang paa sa pedal ng clutch mga kabiyahe. Dito na kami sa highway ng Pila.
Hanggang saan dito?
Okay, diretso pa, diretso. Highway ng Pila mga kabiyahe. Alright. Woohoo! Kaninang umaga, tinuruan ko na rin si Amboy. Nung nagpunta kami ng ano, ng Bubukal, siya naman yung pinag-drive ko sa highway ng Bubukal tsaka ng Patimbao. At pinapasok hanggang doon sa barangay namin sa Patimbao. At naka ano naman kami, nakauwi naman kami kahit na medyo nakailang patay ng makina. Siyempre, natural yon sa mga nag-aaral pa lang na mag-drive, yung namamatayan kasi manual nga yung sasakyan natin, si Loan ay manual, kaya normal lang yon.
Yun yung gusto ko na makabisado ni Amboy, yung pagbitaw-bitaw ng clutch, yung timpla ng clutch tsaka ng silinyador para hindi na mamatayan. Pag open, overtake, pag open. Number 2, 2. Sige, okay. Sige, open. Ayan, kasya ka dyan.
Tama yun.
Oh, ito, kasya ka naman dito eh. Pero kanina, nung nagpunta kami ng Victoria, yon, ako yung nag-drive para mabilis nga, para ma-deliver ko kagad yung suka na order nga sa atin mga kabiyahe. So, pauwi ay yun nga, naisipan ko na si Amboy, kaya isinama ko si Amboy para pag-driving ko ng medyo malayo-layo na bago niya, bago sa kanya <laughs> na pagda-drive na malayo mga kabiyahe. Sige. Op, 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 op. O, uno, uno, uno. Uno, uno. Uno. Yung kung meron ka sa kanan, kumanan ka na. Yan. Uno. Yan. Sige. Okay, tabi mo lang at may mga pakaliwa. Sige, kanan muna, kanan muna, kanan muna. Kanan muna, nak. You know.
Uy, ikaw ng tricycle.
Eh, hindi nga, pinagbigyan ka na ng tricycle. Yun pa yung mga kailangang pag-aralan ni Amboy, yung diskarte, pagka yung may mga kakaliwa o kakanan, kung ano yung dapat gawin, para hindi naman nakakahiya doon sa mga kasunod namin na sasakyan, ay kailangan alam niya yung gagawin kung kailangan niyang kumanan na para lampasan yung nakatigil dahil yung nakatigil ay kakaliwa. At kung open naman, bakit hindi kumanan, di ba? Pero pagka yung tingin mo na alanganin, na hindi ka makakakanan dahil sikip, di huwag ka nang kakanan.
Alanganin. Wag na.
Basta sumunod ka na lang, hintayin mo makakaliwa yung makapasok doon.
Yan, nandito na kami sa bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. At yon, kasi sabi ko sa kanya hanggang pila lang. So diretso na natin hanggang Santa Cruz. Pero baka hanggang Gatid lang kasi traffic na sa bandang Bubukal, traffic na gawa ng intersection. So baka tayo na mag-drive kasi baka mamatayan ng mamatayan, nakakahiya naman doon sa mga kasunod namin sasakyan. Di susunod na lang pagka medyo kabisado na niya yung mga timpla ng clutch tsaka ng silinyador, tsaka na natin siya bibitawan pagka mga gano'n na na may mga traffic mga kabiyahe. So sa mga distansya, wala na akong ituturo kay Amboy, kayang-kaya na niya. Yun na lang, pagbitaw-bitaw ng pagtimpla ng clutch tsaka ng silinyador, yun na lang yung dapat niyang pag-aralan mga kabiyahe.
Okay na dyan. Tigil ko na dyan.
Doon pa pagka nag-traffic.
Traffic na.
Ayun, medyo mahaba na yun mga kabiyahe. Ay, ano muna dyan sa may alright. So yun, nandito na kami sa Duhat. Paano na yun? Ayan, bali ang gagawin natin ganito. Siyempre, primera, aangat ka ng konti. Habang umaangat ka ng konti, yung silinyador ibinababa mo para sabay siya. Inaangat mo yung clutch, binababa mo yung silinyador, inaapakan mo. Para konting umandar, pwede mo na siyang bitawan ng bahagya. Ayun, ganon. Tapos dagdag, konting arangkada lang, dagdag ka agad para hindi yung makina kumakadyot. Ganon. So ayun mga kabiyahe, at napag-drive na nga natin si Amboy simula Victoria hanggang dito na nga sa Duhat. At hindi naman na siya namatayan mga kabiyahe, kaya all goods yun mga kabiyahe.
Barangay Duhat.
So siguro mga ilang practice pa, makukuha na niya yung tamang timpla ng clutch saka ng silinyador. So maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Amboy dito ngayong araw at sa pagtuturo ko mag-drive kay Amboy. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga silent viewers, sa mga OFW na lagi nakasuporta kay Tito Pogs. Maraming maraming salamat po sa inyo. At see you on my next vlog.